Yeah, yeah.
J M Fyang and Jas. Pinagsama guesting nila sa ASAP. Ibig sabihin lang ito, walang galit na namumuo sa sa J M Fyang and Jas. Ang mga bashers lang talaga ang nagpapaaway. Pero yung iba naman, pinagtatanggol lang nila si Fyang. Pag below the belt na ang pangbabash dito. Di talaga deserve ng e-girl ang bashing. Grabe, pati si Marlo Mortel, nilalayag din ang J M Fyang. At sinali pa ito sa lyrics ng kinanta niya. At obvious naman na mas marami talaga ang nagmamahal at sumusuporta sa J M Fyang. Kahit na mga sikat na celebrities. At ganun din sa mga O F W. Kagaya na lang ng host ng Showtime. Ramdam mo yung pagkagusto din nila sa J M Fyang. Yung lakas kasi ng chemistry ng J M Fyang at natural nilang galawan. At ang pagpapakatotoo nila, iyan talaga ang minahal ng taong bayan.